Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam mo ba na may mga bagay na hindi pwedeng gawin sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon? At may mga bagay din naman na pwede mong gawin sa tuwing ikaw ay kasalukuyang nag-aablusyon. So, may tatlong bagay tayong ipinahintulot sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon at may tatlong bagay naman tayong uh, ipinagbawal sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon. Una sa lahat, mga bagay na pwede mong gawin sa kasalukuyang ikaw ay nag-aablusyon. Una, al-kalamu fil wudu, ang pagsasalita. So, kung ikaw ay nag-aablusyon, okay? Kung ikaw ay nag-aablusyon, kasalukuyang nag-aablusyon, ipinapahintulot sa isang tao na siya ay magsalita. Wadhalika bittifaq al-madhahib al-fiqhiyyah al-arba'a. At ito ay napagkasunduan ng apat na imam. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, okay? So, hindi po bawal, hindi totoo na bawal kang magsalita sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon. Yan yung unang pinapahintulutan. Pangalawang pinapahintulutan na po pwede sa tuwing ikaw ay mag-aablusyon, al-isti'anatu bi ghairihi fil wudu. Na ang ibig sabihin nun ay pwede mong utusan ang ibang tao na siya yung magsagawa sa iyo ng ablusyon. Halimbawa, may sakit ka, hindi mo kaya, walang lakas ang iyong katawan, so pwede mong sabihin sa iyong asawa, sa iyong kapatid, na ablusyonan mo ako. So siya yung mag- magsasagawa sa iyo ng ablusyon, okay? So pwede po yun. Pangatlo, at-tanshif. Yubahu tanshiful a'dha. Ang ibig sabihin nun ay ang uh, pagpunas sa mga tubig na naiwan sa iyong katawan after ng iyong ablusyon. Halimbawa, gumagamit ka ng tissue, di kaya ay tuwalya, pwede po ito. So ito yung tatlong bagay na po pwede mong gawin sa oras na ikaw ay nag-aablusyon. Okay? Uh, pangalawa, mga bagay na hindi dapat gawin at ipinagbabawal na gawin sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon. Una sa lahat, ad-du'a inda kung magdua ka sa tuwing mm, sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon. Halimbawa, ah, uh, inuna mo yung kamay mo, tapos nagdua ka, tapos yung bibig mo, tapos nagdua ka, tapos yung ilong mo, tapos nagdua ka, tapos yung mukha mo, tapos nagdua ka. Ito po ay hindi pwede at ito ay ipinagbabawal. Tayyib. Pangalawa na hindi pwede na, na hindi pwedeng gawin ng isang mag-aablusyon ay mashul unuq. Ang ibig sabihin ng mashul unuq ay yaong yaong binabasa mo yung liig mo, kasama yung liig mo sa ablusyon mo. Halimbawa, nag-ablusyon ka dito sa mukha mo, tapos isinama mo, isinama mo yung liig mo. Ito po ay ipinagbabawal, okay? At sinabi nila ito ay makruh, at sinabi naman ng iba na ito ay Mahahatulan ng bid'ah pag ito ay dinalas-dalas ng tao. Okay? Tayyib. Pangatlo, na hindi pwede gawin sa tuwing ikaw ay nag-aablusyon ay yaong italatul ghurrati wat tahjil. Yung sumusubra yung pagbibigay mo ng ablusyon. Halimbawa, dito lang sa siko, okay? So kung sumobra ng kaunti lang, halimbawa yung siko, babasahin mo yung kamay mo, so dito lang sa siko, kung susobra ng kaunti lang, walang problema. Pero kung susobra, aabot dito, ito yung problema. Okay? So ito, hindi pwede to. Ha, ganun din yung mukha, di ba? Minsan sumusubra, pati yung dito sa leg, sumusubra. Hindi rin pwede yun. Ha? O di kaya yung paa, sumusubra. Ha? Hanggang dito sa binti, umaabot dito sa, ano ba yung Tagalog ng pamusuan? Okay? Umaabot yun. So, pag sumusubra, hindi yun pwede at hindi yun nararapat. Tayyib. Pero kung kaunti lang yung sinobra, halimbawa dito, tapos sumobra ng kaunti dito, walang problema yun. Pero kung umabot dito, mushkila, problema yun. So, yun din yung tatlong bagay na hindi dapat gawin ng isang mag-aablusyon. Wallahu ta'ala alam. Sana po ay may napulot kayong aral. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.